Ito Manila Ocean Park.
Mamaya na nga muna, papagod ako. Pag napapagod,
Ah.
Tangina mo, kinain mo yung...
pag nagpapagod ako, nananapak ako ng babae. Tangi.
Makikita mo, baka mamaya litsunin kita.
Ano?
Yun oh, puta no.
Madilim against the light.
Ayan mga kapatid nun. Eh, Tues- every Tuesday pala, itong ah, Ocean Park nagsasarado.
Ready, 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 ready pala to sa ano? Hindi, sa ano yung bansa, ano bansa yun?
Ayan, tip ko lang ha.
Sa Macau.
Ayan, nasaraduhan na kami.
Alas tres yata, hindi na yata, natulog yata, nakaganyan na eh.
Nasaraduhan na, nasaraduhan niya kami.
Tang ina mo. Ikaw, lakas talaga ng ano mo sa akin, ha? Kanina ka pa, ha?
I-content ko kaya ito.
Oy Arnold, oy si Arnold, anong ginawa mo? Di mo inalam yung ano dito. Boss, ano ba tong bata mo? Di man lang sinabi sa atin na yung Ocean Park sarado.
Tuwing Martes pala, sarado.
Hmm.
Malay din naman yan. Putang ina.
Hindi, ano yan, di rin yun. Siguro ano.
No, eh tambay na lang muna kami.
Hindi, nasaan si Arnold? Nandyan?
Ayan, oo.
Oh, pwede na. Sino magmi-meet ngayon?
O ayan, Nold.
Ay, mag-meet, sabihin nyo na.
Sa lahat ng mga makikipag-meet na ano, pwede na ngayon.
Libre kami.
Libre kami lahat, no?
Ah. <laughs>
Sa Macau daw eh.
Hmm?
<laughs> Raffles Bay daw, Raffles Bay.
Oh, libre kami.
Ito nga, mga taga rito, parang di rin nila alam.
Sige, wait daw. Ayusin niya. What watching here ang Hong Kong.
Ganda, oh.
Ma'am Nenita Sabado. Eh, tara na.
Ay, wak nang no.
Tara na, Ma'am Nenita Sabado. Tara na, eh wala, sarado yung Ocean Park.
Ganyan mga mukha kahinaan ko.
Ha?
Masin ng konti.
Lalo paliguan mo muna. Babad mo muna sa jacuzzi.
No. No. <laughs> Usapan no.
Parang bata pa niya. Bata pa niya.
<laughs> Ayan na, oh. Mike Cervera, okay lang yan.
Usapang Quiboloy dito, ha.
Ayan, oh. Ah, sabi?
Usapang Quiboloy. Kailangan babad mo muna sa jacuzzi.
Palmolive. <laughs>
We power shini shani. Oni oni ana babaji.
<laughs>
Power shini di shani. Ani oni shani shani shang.
Ang lakas. Ayan. Hello, Ma'am Cheryl Mary. Hello po, Arnold Lopez. May rally, ma- mag-rally daw muna kayo. Tara, Gis Arnold, anong gagawin namin? Pumunta kami dito para magsaya, mag-rally daw tayo.
Puta nga na, no, isisigaw namin dito, ano, Sara resign.
Nakakaya naman yun. Punta-punta ka sa ibang bansa, magrarally ka.
Putang ina nang yan. Pwede ka.
Para, parang ano naman yun.
Hindi na namin kailangan mag-rally. Wala namang ano.
Parang man wala ka man lang maka...
Wala na nga kwenta mag-vlog. Ibablog mo pa si Sara, si Didigong. Wala.
<laughs> Itatay nyo, pilantod. <laughs>
Hindi mo pupunta ka ibang bansa para mag-rally.
Gaganyan-ganyan maglakad, oh.
Parang nakakaano ba yung parang...
<laughs>
Puta, parang wala ka man lang ka breeding-breeding doon sa...
Ah, Grand Prix sa Macau. Eh, diyan kami. Antayin nyo.
fourteen sa fourteen tayo.
fourteen, nandyan yun. Andiyan kami. May Grand Prix sa Macau. Manonood kami, mga kapatid.
Paano hindi makakancel yung ano, yung Macau? Puta, alas kwatro pa lang nangiistorbo na si Mima. Nasaan si Mima?
Ayun. <laughs>
Puta na, alas kwatro trenta, gising na. Gising na, alas kwatro trenta na madaling araw, nanggigising na. Pupunta na raw kami ng Macau.
Hinahanap yung sapatos.
Aga po.
<laughs> Kaya magaling, ah, mag-mailing shipping, ah, shipping na lang. Mag-mailing shipping, ano po yun? Ano yun, boss?
Tanong natin. Tanong mo kung ano.
Ano yun, eroplano?
Yung alin, yung alin?
Meaning shipping.
Ata, ata.
Ano yung mailing shipping, ano yun? Ano yun? Boss Mike, unlock unlock ang laki ng hawig kay Sam Milby.
Naku, putang ina yan. Oy, putang ina!
Putang ina.
Punta ka rito, lilibre kita!
Gcash mo, Gcash mo.
<laughs>
Sam Milby pala 'to.
Sam Milby.
Oh,
Gigas, gigas!
GCash. Ganyan ka lang boss, oy ganyan ka lang, oh. <laughs> Sam Milby. Ano ba yung kanta ni Sam Milby?
We shining
<laughs> Ay, ano kanta Sam Milby?
Oni oni jena shashani.
<laughs>
Ano na mga tusok-tusok.
Ah, milling daw 'pag Disney, mailing.
Ah.
Hindi, bukas kami, bukas tayo doon.
Baka baka mall hopping. Bukas po sa Disney.
Ano, may ticket na tayo.
May ticket na kami sa Disney.
Disneyland.
Shoutout po, Libra Girl. Ayan, sa lahat po ng mga kapatid natin O F W, free tayo ngayon, oh, dahil sarado ang Ocean Park, eh, di tayo na lang magkita-kita lahat.
Pwede Pwede tayo dun sa bundok sa taas, pwede
Sila rin, oh.
Yun nga, doon nga yung Ocean Park.
Ayan, 'pag ready kayo.
Sa kabila niya.
Sa kabila ba yun?
Hmm.
Sasakay tayo ng cable.
Boss, sabi ni ano, boss
Ah.
Hmm, ayun.
basahin mo.
Ayan.
Nakakakilig.
Ang ina yan.
Hindi, hindi, basta sabi mo, tingnan mo muna boss niyo. Oh, nakakakilig si kuya, ang sarap pa ng kain.
Alin ba?
By Ranil Ballester. <laughs>
Ayop ka. <laughs>
Wala.
<laughs> Oh, bakit?
Ay, naku, lima lang tong ticket.
Nako.
Patay ka.
Ano naman talaga.
Eh, di for the boys na lang. Maganda misa kasi wala rin kasama babae.
Pagod ka, di ba? Pagod ka?
Putang ina mo naman talaga eh, no?
<laughs>
Kumakain ako.
Mapaniwala ka dyan kay Boss Mike.
<laughs>
Anim yan.
Pagod siya. Gusto nga niya mamahinga.
Putang ina. Eto pa may iwan.
Ikaw pa, ikaw pa iiwan.
Ay, iwan ka ba?
No, no,
Aba tayo mo
No Tagalog, no Tagalog.
Ang
patay.
No Tagalog, no Tagalog.
mga
no Tagalog, I don't understand.
Oh. Oh.
Why you speaking?
matagal.
What ticket?
Oh, what ticket is na?
Naku! Puta, Cris Ulo.
Hmm.
Sir Mike, huwag mo akong binibigyan ko ng ganyan.
Ay, ay, ayan o, Cris Ulo.
Wala. Wala akong pamasahe pabalik.
Takeru. Oh.
Hindi, sa ano, bukas. Disneyland.
Koy. Oh, Makmak.
Uy, ang ganda ng outfit na dala ko tapos hindi niyo ako isasama.
Mike Cervera. Naku, putang ina, walang mima.
Oh, eh, yun lang.
Totoo.
What ticket, what ticket? Akala ko ako Chinese ka rin, ba't mo naintindihan?
Ayan o, admission. Oh, basahin mo. Oh. Oh, ano? Oh, one day ticket.
Hmm.
Oh, enter, general admission.
Ah, um,
Hindi, ano, si, uy, ano, si Takeru mapagbigay naman yan.
Oh, November.
<chuckles>
Hindi, ibibigay niya sa akin yung ticket niya.
Ihahabol natin kahit na sa,
What ticket?
Kasi anak ako ni Takeru.
sa magmamakaw na lang kami. fourteen ka na lang.
Hindi, hindi pwede.
Hindi, papatid naman kita.
Ay, Oh.
What ticket? Akala ko ba, ba't naintindihan mo?
Ah, ano yung mag-pic?
Akala ko ba Chinese ka?
Ti- Tita Nol. Tita Nol, ano po yung mag-pic? Ah, picture po ba o pic? Ano yung pic? Ano yung P, ano yan?
Guys, dito kami nakaupo sa gilid ng ano, Ocean Park.
Ano po yun? Yung pic po kasi na pic, may picture.
O yung sa may peak.
Wala, sarado, close.
Hello po.
Mag-pic na lang daw po eh.
Pero bukas na tayo, Disneyland.
Disneyland.
Ano po yun, Tita Nol?
Kaso anim kami, mga kababayan.
Na high blood.
Eh, lima lang yata na pares ni, ni Pastor.
Ah, the pic pala, the pic.
Ah, the peak. The peak.
Pastor, ilan lang na ticket natin bukas sa Disneyland?
Lima.
Eh, anim tayo.
Ayan, sinabi
Eh, wala si Mima
Sino
ko na po.
eh.
Pa-like po muna ako ng ating
isasakripisyo natin?
Hindi, kung ibibigay mo kay Mima yung ticket mo, di okay lang.
live stream, mga kapatid. Pa-live stream mo po. Pa, pa, pa-like po ako ng ating live stream.
Hindi, eh, for the, for the boys na lang.
Last na live stream. Good morning po sa inyong lahat. Ay, ay grabe yung mga ibon na lapit sa atin, no.
Ako, uy, uy, baka umiyak.
<laughs> Light, light, camera, action.
Yari ka dito.
Boss Mike,
Patay.
Mga ibon, no.
ibigay ko na lang yung akin.
Oo.
Yeah!
Bayaran mo one thousand ano, U
Walang takot yung mga
<laughs>
S, uh, yung ano, Hong Kong dollar, one
Hong Kong dollar.
Ayan.
thousand. <laughs>
Gusto mo pala eh.
Enjoy, B B M Vlogger. Si Mike, uh, Sir Mike, I want to see you.
Kaya ko si Mima. Sama.
Ma'am uh, Eliadora Pagdato.
Eh,
Sir Mike, gusto, gusto ko daw makita ni Ma'am Eliodora Pagdato.
Iba naman yung nag nag-book ng ticket na yun, para namang sinasadya ng
Kailan? Ngayon po. Tara na.
ayan.
mga
Tara po.
Ayan.
Ewan ko, baka di nakita.
Oo.
Sige po, Ma'am Eliodora, El, uh, Eliodora Pagdato.
Tara na, ngayon na, ngayon na. Free po kami ngayon.
Hmm.
Opo. Sige po, tara.
Jollibee.
<laughs> Jollibee.
Nakakamiss din kumain ng Jollibee, no?
Ayan, punta sa
Wag lang palagi.
Ilang, ilang araw na ba tayo? Tatlong araw na tayo hindi nakakapag-Jollibee.
uh, mga
<laughs>
Pero, pero kayo napapansin.
kapatid, yan free po ngayon, Ma'am Eliodora. Yoyoy T V, new subscriber pa, shoutout po kay Chris Ulo, Mima Alicia, Mike, and Mac Mac Pablo watching you from General Santos City.
Inumin niyo yung Coke ng Jollibee tsaka McDo, iba lasa ng McDo. Masarap Coke ng McDo, hindi malaman kung bakit.
Ma, hinahanap ka, kababayan mo si Sir Yoyoy.
Parang merong, parang merong ano, McDo, Pepsi eh.
Yoyoy.
Pepsi.
Hindi, Coke yun.
Sino?
Na
Hindi, may, may, meron
Si?
si Mac Mac.
Pepsi.
Ah, pero hindi, pero hindi Pepsi yung Coke.
Ayan.
Yung Coke dito iba lasa.
Ayan, uh, maganda po. The,
Ah, iba.
Kung maano mo, kung
ah, maganda
Ayun.
sa ano.
yung The Peak. So, ano, pre?
Ay, tama, maka, dapat pakakain kayo ng McDo kasi iba rin lasa ng McDo nila.
Hmm.
Ba't lahat?
Ayan, The Peak po, kayo magpunta sa Hubong Hong Kong.
Ay, ba lasa ng McDo rito?
Ito.
Oo, lahat.
Eh, tara na, let's go.
Lasang ano rin, lasang noodles sa loob.
Ayan, sige po, yung mataas, yung high rise po ba yun? Pakisabi kay Ma'am, shoutout po kay Boy, kay Boy Toyo.
McDo na tayo.
Ay, sabi ni Jo, Jojo Chavez. Kay Boy Toyo, shoutout daw kay Boboy Jo.
Tangina, bobo na nga eh. Siya shoutout mo pa yun. Oh, di ba? Jojo Chavez, wag mo na i-shoutout pag bobo. Pag bobo, bobo.
Sino, sino, sino?
<laughs> Si Jojo Cha Boy Toyo.
Gusto mo bigyan namin siya ng ano, ng uh, labobo?
Labobo.
Oh, pakita mo si ano, Mima.
Labubu Sara.
<laughs> Labobo.
Tangina na, kanina pa kayo ah.
Wala, ikaw ba si Sara?
May masasama ka ba sa Vietnam?
Kasama ako.
<laughs>
Kaya ibang hotel.
<laughs>
Malapit sa airport.
Free ang uh, free ang mga pastor.
Okay, kasi mag-ikot pa ho kami, marami po kami pupuntang bansa.
At sa ay tayo pre uh, boss, so sabi ni Arnold, oh, free daw, free daw, uh, free daw ang pastor at ang mga sakristan sa Hong Kong.
Ah. Ah. <laughs> <laughs> Oy.
Ayan. <chuckles> Manalangin tayo, nasa Causeway Bay ako. Ah, nasa Causeway daw si Ma'am, ah, Eliodora Pagdato.
O di kita tayo sa Admiral.
O, kita daw po tayo sa Admiral, ma'am, sa Admiralty.
Admiralty.
Ayan, sa Admiralty. Ad- Admiralty ba yun? Admiralty.
Admiralty.
Ayan, kita po tayo sa Admiralty, Ma'am Eliodora Pagdato.
Sarado.
Ayan, ha. Christina Yumamura, hello, ang saya niyo naman dyan. Ingat, enjoy. Ay, abangan nyo kami dyan.
Hindi nga, masaya sarado, eh.
Hello po sa inyo, sarado nga eh. The Peak maganda. Ah, sa The Peak daw maganda, sa taas, yung pinakamataas.
Yung kasing isang papel dito, may lagnat, kaya po sarado.
Ayan, ah. Kung yan vlog, kung yan
O, tanong mo
Papa-check up daw.
vlog, Hong Kong, watching nyo from Kennedy Town.
kung ano sasakyan papuntang The Peak.
Saan po yung papuntang The Peak pag subway?
Sa subway.
Ayan. Sige po.
Anong istasyon, anong istasyon?
Saan po? Anong istasyon?
Doon tayo magkita-kita kamo.
Oh, sige. So, punta po kami ng The Peak.
Pero maganda kasi gabi.
Wala bang mabibilhan?
Ito, may mga, may mga Hong, uh, may mga taga Hong Kong na. Kung yan vlog. Ayan ha. From Hong Kong. I'm watching you from Kennedy Town, Hong Kong. Eh, thank you very much.
Hmm, nandito lang malapit.
Malapit lang yun.
Daming bagyo sa Pilipinas.
Dinaanan natin yung Kennedy.
Hindi, doon pa sa banda ron.
Banda ron, Kennedy Town.
Puro bagyo.
Si Kung Yan Vlog. Ayan.
Isang linggo, tatlong bagyo.
Ayan, enjoy. Uh, ba't di ka sa, uh, ano to? Saan ba maganda ba sa taas in The Peak? Sige po, magkita po tayo.
Parang ang bastos ng ano nun bro, parang parang ang bastos ng logo na yun 'no, tingnan mo.
Punta daw kayo sa Macau. Yeah, sa fourteen. Watching you from Tusen Wang, Hong Kong.
Baboy talaga neto.
Hello po sa inyo dyan, Ma'am Maylene Benevento, uh, Valdemurte. Yan ah.
Maganda nga krema, hindi ganun kainit.
The Peak kayo maganda. Sige po, puntahan natin. Pa paano po pumunta ng The Peak?
Okey ba
Ma'am Eliodora, samahan mo kami. Mag-The Peak tayo. Sa, tour mo kami doon.
Okey okey ba ng umaga dun sa The Peak?
<laughs> Makikisuyo kami. Dito po kayo sa Hong Kong. Shoutout po B B M, Kuya, Kuya Jenner. Shoutout sa'yo, Kuya. Hello, si Sir Mike pala ay comedy. Matagal na. And enjoy kayo. Ang saya ninyo. Pinanonood ko, watching you from Hong Kong. Punta kayo sa The Peak. Sakay kayo. Ay, punta. Punta sakay kayo ng Trump. Ah, Trump daw ang sasakay natin.
Ah.
Ayan. Sa Trump.
Ano yung tra ano yung Trump?
Si Donald Trump.
Gago.
<laughs> Hindi, yung ano, yung sa daan, yung ano, yung parang tren.
Ah.
Ayan. Sige po, pupunta po tayo. Try nyo mag, uh, mag-rides sa Trump Bus Ferry, mga
Hindi nga, paano nga kamo pumunta ron?
'Di ba may bilihan din dun ng dun ng mga gamit?
idol. Enjoy safe.
Oo.
Hello po sa inyo.
Ano?
Pero mas maganda sa mong
Sarap uh, McDo sa Hong Kong.
Ah.
mas marami.
Watching you. Uh, Admiralty, may con consulate. Sa may con sa Admiralty daw, sa consulate daw yun. Pa-shoutout po kay Pastor. Pastor, pa-shoutout daw. Pati si Ballpoint nandito na rin.
Oy, ballpoint.
Oy, ballpoint ba't di ka sumama sa'min? Iniwasan mo kami 'no?
Hindi, sa mga susunod na ano, kasama na yun.
Susunod, sama natin.
Wala, iniwasan tayo niyan.
Ayan.
<chuckles>
Kichi, Kichi Vlog.
Kaya lang, pag, pag magkasama kami ni Ballpoint, dapat ano, hiwalay kami ng ano, ng
Shoutout sa'yo, kapatid. Nenet.
Wow,
upuan.
Bak.
bakit?
Guys.
Napagkakamalan kami magkamukha eh.
Ay, magkamukha talaga kayo.
Magkamukha kami.
Info, First Bay, Stanley, by
Kaya, hindi, para lugi naman si Ballpoint.
uh, ano, uh, paano ba pumunta sa The Peak?
Mas gwapo naman sa akin yun.
Gago, tangkad dun.
Tangkad yun 'no, ano, six six flat yun, eh, 'no?
Hmm, la, lam, lamang, lamang ng
Six flat.
Singlaki mo.
Ayan. Sa, sa ba, maganda, sa paano, paano maganda pumunta ng The Peak, sabihin niyo sa sabihin niyo paano paano kami pupunta?
sampung paligo sa akin yun.
Mag uh, mag uh, ano kami ulit, M T R. Ayan.
Mima.
Kuya, tapat mo yung cam kuya kung, ah, ano.
Yung kalahati sa'yo na. Yung kalahati kinain namin, ah. Yung saging, ayaw mo?
Ayan, do drink Red Horse.
Akin na ako magdadala nito.
Yeah! Ay naku, ah, Macau na rin kayo.
Ganda ng mga kabundukan dito.
Akin.
Mag-Macau na rin kayo. Magma-Macau din kami talaga. Ano, inaantay ko lang eh. Wala, wala daw pass, ano? Wala raw passport si Boss Ballpoint. Ayun lang. Kaya mo kumuha talaga pare. Ayusin mo na yan.
O kumuha ku kumuha ka na ballpoint kasi ano, pupunta tayong ano, North Korea, Viet 'di Vietnam.
<laughs> Vietnam. Punta kayo sa Admiralty, andun ang team
Puwede rin sa Af A Afghanistan 'yan, mga 'yan ay ayan yung mga ano, mga travel travel list natin 'yan, eh, Af Afghanistan, Leb Lebanon 'yan, puwede rin sa Lebanon.
Tram. Magta-tram, magta-tram daw, magta-tram daw papunta ng ano, ng The Peak.
Oo nga. Hindi, ano nga sasakyan?
Nag-uuwian mga Pilipino dun ngayon eh, no?
Ano, asa kami ba? Pag sumakay kami ng M T R,
Tapos ikaw pupunta.
Mag-vlog
anong bababa namin? Ad
Admiralty.
mag-vlog tayo sa Lebanon.
Admiralty. Pagdating ng Admiralty, anong gagawin?
<chuckles>
Admiralty.
Ah. So, pag, pag dumating kami ng Admiralty, anong kasunod nun?
Ah, ano sasakyan?
Pa-shoutout po. Ayan, ah.
Hindi ko nung anong istasyon yung bababaan?
Ma'am Ninette. Ayan. Wait lang. Busy kumakain. Central po. Central.
Ah, Central.
Central, oh.
Central.
Pagkatapos ng Central,
Yeah.
pagkatapos po ng Central, anong next? Do you eat dog? Hot dog.
Sunod na ng sunod ng Central ito.
Central po kayo bababa. May bus po doon.
Number fifteen.
Number fifteen po. The Peak.
Ah.
Para pa para ma-experience natin mag-bus.
Tara.
Ayan, ah, magba-bus kami, ah. Eh yan yung ano, yan yung
Ano yung may, maingay dun?
Punta na.
pinapangarap ni Chris kahapon pa, magba-bus.
Dapik, dapik yan, dapik.
Dadaan ba kaming tunnel dun sa bus? Meron dun tunnel dun, eh.
Ay, andun pala. Hanap ako ng hanap. Oh, ayan. Papunta na tayo dun. Ano yun? Ayun, oh.
Ibon.
Yung uh, maingay.
Tara.
Siya pala yung maingay.
So ngayon po, prop ang ano namin, dapik.
Ayun, oh.
Kasi yung Ocean Park ko, sinarado, yung buhaya, natakot kay Mima.
Ayan, pupunta na kami doon mga kapatid.
Ano? Punta kami, natakot.
Ayan, ah, punta kayo sa The Peak M T R. Papunta na nga kami. At least nakapunta na kami sa Ocean Park, kaso nga lang sarado. Yun nga lang, sarado. Ang saya-saya nyo mga ka-vibes kayo lahat. Eh, sa mga joke, eh, lahat naman joker eh. Kaya ano pa ay, punta na kayo dito. Tara. Arat na, arat na.
But bu buti may data ka pa 'no?
Hindi, naka-wifi ako sa Disneyland. Ay, sa ano, <laughs> Ocean Park.
<chuckles> Mautak talaga 'to madiskarte.
Paglipat ko, ay, pa, paglipat ko, paglipat ko, M T R naman. O, yun ang gagawin natin. Lods, pa-shoutout po kay Palakang Kokak. Kwak, kwak, kwak. <laughs> Ang ganda dito sa Hong Kong, no?
Ano, mga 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 twenty years ganito na rin Pilipinas.
Eh, ayan, oh, ayan. Oo, twenty years from now. Full, full establishment ano to. Buong buo na.
Kaya kaya kung sino yung iangat na kami ni P B B M, suportahan natin.
Yan, suportahan natin. Kasi may gagawin yun. Mala Hong Kong. Hindi, si Digong ang ginagawa, ginagawang Hong Kong lang kunyari yung Davao eh.
Hindi, China nga.
China eh. Ayan, kaya ano pang hinihintay ninyo? Lods, pakisabi kay Takeru, idol ko siya, si Palakang Kokak. Sabi ni Palakang Kokak, Takeru, idol ka daw niya. Ayan, so dito na kami.
Isa, isa tubig ah. Six.
Okay. Six, seventy-five.
Oh, tubig tayo. Puta.
Hindi ko na inom yung maiwanan ko yung monster ko dun. Tikman ko nga itong kulay pula. twenty-five. Thank you.
Oh, kailangan ng buhat. Where is uh, W C?
Yeah. W C?
Yeah.
Uh, inside the gate. Inside. Yeah.
There.
Go inside.
Okay. Tara, naiihi ako.
Full mo ako.
Oh.
Kaya lang boss, may bilhin na ako.
Yung tubig mo.
Hindi sa akin.
Eh, kanino to?
Eh,
Bye-bye.
Hi, Dark Rem!
Yeah.
Hi, Batang! Hi, Nanette Kamaku! Hello!
Thank you. Sisi. So, totoo na. Natututo na ako mag-Chinese dito. Ha? Yung thank you kasi niyo pala, eh, shishi. Bawal lang ano eh. Pero ano muna tayo. Dito bawal magkalat. Bawal ang ano. Marami, marami pag sa train ba? Normal naman yun. Bawal naman talaga kumain pag nasa train ka. It's very normal. Uy, palike nga ako ng live stream natin. Yun naman nila-like yung live stream ko. fifty-five pa lang tayo, two hundred tayo nanonood. Yeah. To- touch yung Tosha.
Hmm. B N K, please say hit Boss Mike. Hi to Boss Mike. Ma'am Remedios, ayan. Bumibili pa si Boss Mike ng ticket eh.
Tara.
Hi daw po Boss Mike kay Ma'am Remedios.
Hello po, ma'am.
Ayan.
Ah, ah.
Ay, yung babae, ang nga pala dito, may diaper pala sila dito, ganyan, no.
Tap, tap muna.
Mga kapatid. Kapatid kaya sila. Ha? Ano?
Sa Sakero, abot mo yun. Dito, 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 abot mo yun.
Ano? Ayan. Ingat po kayo, Ma'am Mona Louise. Ga. Ayan. Punta kami The Peak eh. Magdadapik kami. For pleasure lang yan, gawin niyang koy dyan koy. May importante kayong lakad dyan. Tapos na po. <laughs> We do it already.
Saan sila pupunta?
Toilet.
Tapos na. We are done.
Di.
Ah! Natapos na namin.
Ay, sakit.
Francis Alcantara, uh, pahi, uh, pabinyag ako kay Pastor Mike. <laughs> Pa-shoutout, enjoy lang po tayo.
Kailangan ng pastoral wife eh.
Pastoral wife.
<laughs> Pastoral wife yun, pastor. <laughs>
<laughs>
Saan, saan tayo punta ngayon?
Baba kayo na Central. More pictures.
Dapat.
Yeah, correct po, Ma'am Libra
Gabi.
Ha?
Girl.
Gabi.
Nako, tapos na yung trabaho namin, mga bashers.
Hindi, ibig sabihin, gabi para mabukas ngayon.
Enjoy Hong Kong. Ayan, nag-enjoy lang talaga kami.
Hindi, meron umaga din.
Sugatan ako dun sa ano, ang talim pala nung ano dito.
Gabi na bukas ng gabi, hindi na umaga.
Ganon ko.
Kasi nakita ko sa vlog, umaga sila ng sumakay nung
Cantonese po dito, Vicky, sa Hong Kong, Mandarin po sa Singapore.
nung akyat, nung ano.
Ah! Ba't hindi nakapag-live si Mike? Eh, ayun nga eh. Ano ko nga, sabi ko mag-live kagabi. Sana bumili na lang kayo ng tig-iisang octopus. Tas tap nyo na lang kayo pa hanggang sa maubos. May discount po pag ma-ingat. Uh, Yung octopus nga daw, no? Kaysa ganito, tap na lang daw tayo ng tap. Shoutout po from Hawaii. Hello po sa inyo dyan. Yun na nga sinasabi, hindi, hindi tayo nakabili ng octopus eh. Enjoy lang kayo. Don't, uh, kayo, don't any bashers. Eh, totoo yan. Yan, sa lahat po na gusto makipagkita, pupunta po kami ng Central.
Central, di ba? Tapos pagbabas, number fifteen.
Oo.
Ayan.
Ano, pinuntahan ko pa naman kanina 'to.
Bili kayo ng octopus card, may laman na yon.
Hindi na kailangan, uwi na tayo.
Oo, baba kayo ng Central, tapos exit kayo, lakad
Tayo, boss.
Tapik.
kayo, lo, likod ng H.
Ay pala, dapit na ako.
Ito boss, oh. Baba kayo Central, tapos exit kayo, lakad kayo sa likod ng H S B C Bank. Sakay kayo, sakay kayo ng tram paakyat.
Ano sa akin papunta ron?
Ayan.
Bundok.
Ayan. Ah, tram.
Tara.
Boss Mike, ano sa akin papuntang bundok?
Ah, inga, ingatan niyo yung mga ticket ko.
Bus. Ah, bus din.
Oo nga, the last time nawala yung sa akin eh. fifty yung octopus. fifty rin yung laman. Punta kayo sa customer, customer service. Wala, may iwanan pa tayo.
Oh, ah, yun yata yung nakikita ko na mataas na ano.
Ayan, sa The Peak papunta kami.
Sinasakay ng bus.
Exit K sa Central. Boss, exit K daw sa Central. Exit K.
Tapos para tumitingin nasa...
Ah, ito yung dito na 'no?
Exit K Central. Sa Central daw exit K.
Ilang ano?
Exit K sa Central.
K A.
Ah, K, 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 as in K.
K. Tapos, sakay ng tram.
Mm, tram, pataas. Tapos pa ako nga sa lalagay ko lang sa bag ko.
Oh, okay.
Lalagay sa bag ko. Nga, ayoko na maglagay sa bag.
Ah, but, but,
Minsan nga lang makapag-my day.
ay, nakalive pala to.
Oh, line.
Putik. Akala ko pinahawak mo lang.
Oh, sabi mo.
Oo.
Ayan, nakalive ako yan. Ayan, ganda dito. Tignan mo yung bundok ko, may bahay-bahay pa. Boss, mga big time siguro mga niya nasa bundok, no? Parang mga condo eh, oh. Ito naman, wala. Kuryente lang. Para ka lang nasa modernized na Baguio, pero maganda.
Ah, nasa loob ng building. Nasa taas ng building yon.
Hmm.
Nasa taas ng building. Yung The Peak.
Hindi.
Ayan o. The Peak.
Ayan o.
Nasa bundok na sa taas na.
Ah, iba, iba to, nasa ibabaw sila ng building.
Ayan.
Ah, iba pa to. Ay, nasa ibabaw ng building, nakita yun. Ayan o, pamilya. Hmm. The Peak. Bakit? Ano? Anong The Peak sinasabi mo?
Ayun na eh.
Ito nga, ibabaw ng building.
Hindi. Hindi yan ibabaw ng building.
Eh, ano to?
Bundok yan. May bakod yan.
Hmm. Ah, may bakod na. Yan. Yan, yan, yan.
Oo, nakita nga namin, nadaanan nga namin yung sementeryo, yung bundok din eh.
Ah, ayan, ganyan. Hmm. Ah.
Nadaanan nga din namin.
Overlooking.
Ayan na yung tren, oh. Sa kabilang side naman yan.
Ayan, parang ganito. Ah, ganda.
Asan si Boss Mike? Ito po.
Hello po.
Nahanap ka. Exit K, then lakad kayo paakyat to take the, to take peak.
Ano, ganda rito, pre. Mm.
Eh, eh, take peak.
Para siyang tren din.
Tram mas maganda.
Oh.
Paghapon, papunta nyo, papunta nyo. Ah, sige po, subukan natin. Nababaliw na babaliw sila sa'yo, boss. Ay, ang cute ni Boss Mike!
Hello po.
<laughs> Watching nyo from Baguio, Villa, Hong Kong. Ay, sa Baguio, Villa, Hong Kong, Hong Kong. Ano, Verso? Ano yung Baguio Villa, Libra Girl?
Guys,
Nasa Macau ka ba?
sarado yung Ocean Park, kaya lipat tayo ng
Ayan. O, sige, sige na, sige na.
lipat kami ng The Peak.
Ako yung magpapaalam na sa inyo, mga kapatid.
Ayan.
Mamaya ulit, magla-live po ulit ako doon.
Lipat kami ng The Peak.
Malolobat na ako eh, oh. Sobrang malolobat na ako dito. Two, uh, five percent na lang ako. Daya nyo talaga. Ma'am Remedios, uh, magla-live stream po ulit ako, okay? Di nyo mali, di nyo maliligaw. Ayan na, ayan na yung tren namin.
Baka sakay kami ng tren.
Ayan na. O sige, sige, what time po kayo punta ng Macau? Sa fourteen po kami. Medyo maaga kami.
Tara ba yan?
Okay?
Oo.
Papaalam na po ako sa inyo. Bye-bye guys, bye-bye.
Sakay kami ng tren.
Ingat.